Dito po tayo sa pwesto ni Nanay Mena. Yan, ang aking kaibigan Pogi. Good morning. Alamin po natin yung presyo ng kanilang patolang puti. Merong sitaw, may ampalaya, may upo. Ayun si Nanay Mena, medyo busy.
Ate, kukuha ka bang ampalaya?
Ito, si, si Kaya tanungin natin. Kay, good morning. Magkano nga, ano ampalaya yan?
Ah, mistisa.
Mistisa, parang ikaw, mistisa. <laughs> Magkano yung asking price natin ng mistisa?
sixty.
sixty, ayun na, sixty per kilo, six hundred per bundle. Anong sitaw yun?
Mega.
Mega, magkano yung mega natin ngayon?
sixty.
sixty rin, isang big piece, six hundred per bundle. Yung Taiwan natin ngayon,
Tayo na, turing namin, one four eh, ayaw pa.
one four ayaw pa. Yung Taiwan daw nila, one four ayaw pa. Ngayon, alamin naman natin yung uh, kanilang patolang puti. Yan. Kaya yung patola,
Kahapon eh, maka... Ate Dory, di mo nga ito.
yung patolang kinis natin. Patolang kinis, magkano? Asking.
Palaya. Ay, ate yan. Ines, twenty.
Oh, twenty.
sixty. At saka yung Bulacan na yun, yung kinukuha mo sa akin.
Asking. Good morning, Ate Mina. Ayan, Sir Resty, ito na naman si mother natin. Medyo, ano, maganda yung ano niya, yung aura niya. Yan, masigla, masigla. Ang dami mo na naman upo. Ano yan, balag? Oh, magkano yung upo natin ngayon? Asking lang. Oh, gapang ba yan? Magkano yung gapang? Oh, napakamura ng ating upong gapang. lima, four. Yung balag,
Dose, sampo.
dose, sampu. Yung ampalaya natin, magkano yung ganyan?
Kaya tawad ang asking ng ano dyan, fifty.
Oh, napakamura po. Okay. Okay. Natanong ko na kay ano yan. Salamat, Ate Mena. Yan. Ayan, Sir Resty. Ito na naman si mother natin. Nakaupo lang dito. Huwag ka mag-alala. Hindi napapagod dito. <laughs> Naka, naghihintay lang siya ng, siya ng tagaliste. Salamat, Ate Mena. Yan. Dito kay Rosa uli, oh. Ang dami niyang sigarilyas, oh. Saan galing sigarilyas mo, Rosa?
Bongabong.
Bongabong yan, sa mga taga Bongabong. Ito po yung sigarilyas nyo. Magkano yung sigarilyas natin?
Asking, one fifty asking lang.
One, ay, tumaas na naman, no? Asking. Tandaan nyo, ha, tinatanong natin. Asking, hindi po yan ang final prices. Hindi po yan ang likidahan ng farmers at ng sakadora. Asking yan. Iba po yun sa inyo, sa mga farmers. Ay, yung talong natin, anong ano variety yan?
Mucho.
Magkano mo ngayon asking? O, sandaan, one thousand isang bundle. Etong okra mo ngayon, fifteen, one fifty isang bundle.
fifteen.
At yung Taiwan natin,
one five.
one five yan, one five yung siling Taiwan natin. Ayan, si, ayan po si Ruro. Si, kahapon si Alden, ngayon si Ruro na naman. Nasaan si Alden, Ruro? Busy, yan. Ito ay mga, ito naman mga, anong, mga tagano natin. Mga good boy to. Walang hilig sa chicks. Tama ba ako, Ruro? Ayun, ganun sana. <laughs> Salamat.
Yung papaya natin. Sweet, mag magkano? Medyo busy po si Sweet. Ang papaya po natin, limang piso sa is. Pag isang bundle po, dahil sampung kilo yan, fifty pesos o sixty pesos. Asking price po yun ha, fifty pesos, sixty pesos. Yan kaya baby. Up, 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 up. Naghahagis ng Taiwan, no? Tanong natin yung siling ano, panigang ni Ate Baby, kagaganda, oh. Ate Baby, anong variety ng siling tayo, ng ano mo, siling panigang mo?
Sili, Maika.
Maika, magkano ngayon? Ang gaganda, no?
two oh seven ata ito.
two oh seven.
Kaya malalaki.
Oh, magkano ang asking price niyan?
Eh, one twenty asking ko ayaw.
one twenty.
Binaba ko na, one ten na lang.
Binaba niya na raw. Yung kanina may nakita ko hinagis, binalibag na Taiwan. Magkano yung ano, Taiwan?
one forty na ko.
one forty na, nakuha one thousand four. Eh yung ating ano, talong, ano bang talong to?
Magaganda, one ten ang alis.
one ten. Oh, one ten. Oh. Mucho yan ah. One, eh yung beans, oh, may beans ka oh.
one twenty asking.
one twenty. Medyo nagmahal ang beans ngayon oh. Salamat, ate baby ko. Good morning, madam. Ano ba ang ganda ng gulay?
May ampalaya, may upo, may sili, may talong, kora,
Okay. Anong pangalan niyo, madam? Po, Cora? Taga saan po kayo?
matbong, makatbong.
Pa? Ay, Makatbong.
Salvadora yan, hindi mo na, hindi mo na interview.
Saka.
Wala nga.
Ah, kaya nga. Hindi, kasi hindi ko siya, hindi, hindi ko siya nagagawa doon eh.
Diyan sa tapat ng, eh, lagi, lagi ka kasi maagang nakakaubos.
Oo, oh, yan. Mak oh, saka nai, nahihiya ako sa kanila, baka mamaya hindi nila pansin.
Meron pa, meron pa ako isang hindi ka na, na uh, interview, si Jeng.
<laughs> Ayan, ayan. Ah. Ah, sige.
Yung mata pang babae, yung mata Lagi, lagi na kami nilalagpas.
Ah, iano natin yan. Ah, sige. Oo nga eh. Eh baka kako mapahiya ako pag ano eh. Talaga ba kasi sa sunod. Thank you, thank you. Dito tayo sa basic ko. Kasi hindi ko dapat interview. Eh nakita ko napakadaming gulay. Katulad nito. May talbos oh. Besi! Ay mag magkano itong si ano natin? one hundred. Ayan oh. Kagaganda ng ano, ng siling daw nila oh. one hundred oh. Kaganda oh. Ayan. Anong talong to? Mucho ba yan? Magkano yung asking ko nito? Hindi, ikaw muna, yun na lang, talong. Magkano yung talong? one thousand, yan. Salamat! Yan. Dito tayo kay Sanya Lopez, kay Eric. Eh, yung tanong natin yung... Yan. Eric, anong ampalaya yan? Magkano yung mistisa natin ngayon? Ganun pa rin, mababa pa rin, no?
six hundred per bundle.
Nagbigay, hindi naman na.
Oo nga eh. Kailangan ano. Ay, yung panigang mo, panigang.
Thank you po, thank you. Next time na lang. Kung ganyan po, one one po yan.
Oo. one one. Yan. Salamat, Boss Eric. Hindi ko magilap si ano eh.
Si Sanya Lopez.
Si, oh, si San. Eh, B, B.
Iba ba itsura, iba?
Oh, nag-iba na oh. Ang laki ng pinagbago, ano?
Ang laki ng pinagbago.
Oh, ang laki. Ayan, si, ayan, ayan, masaya. Ayan, masaya si, ano, si Sanya Lopez. Maganda daw yung Buena Manila. Uy, totoo lang, ang laki ng pinagbago mo. Oo nga, ano?
Eh, ay, ayusin mo na yung Eh, so, malaki-laki pinagbago.
Ano, ano masasabi mo? Ah. Ah.
Tingnan mo, dating, dating stress niyo, stress na stress na.
Oo. Eh ngayon, hindi ka na, oh, ngayon hindi, hindi, siya, hindi siya mukhang stress, mukhang fresh. Hindi mukhang stress, mukhang fresh. Ayan, oh. Dito kay Ami, Ami, anong variety ng talong natin?
Propelica.
Propelica, magkano yung ganyan? Ganyan, ganyan. Ha? Isang libo. Oh, bagong, ito, bagong bago, murang-mura, isang libo. Ay, yung Taiwan natin.
Kayo pala, oh.
Wala pa, kasi doon, one four one five. Oh, alisan. Ayun, eh, ayan pa. Ay, maliliit. Eh, yung patola. fifteen. Eh, meron din siyang ano, tinis, magkano itong ganda. Magkano? one fifty. Yan. Ito patola, fifteen, ten. Salamat, Ami. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang iyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is October seventh, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong o pag-update ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong itanong ang mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang tulad ng nakikita nyo sa ating video. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang asking price po ng mga gulay. Ibig sabihin po yan, pwede po yang bumaba, pwedeng tumaas. Depende po sa mga bibili ng mga nangangalakal o yung mga mamamalengke dito sa ating baksakan.
Wala po tayong alam sa mga likida ng farmers at ng sakadora. Basta po ang update ko lang po ay ang asking price ng mga sakadora. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo araw-araw sa ating presyo sa mga gulay dito. Para po meron po tayong idea kung magkano ang presyuhan ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya subscribe na po tayo at bigyan natin ng isang magandang like. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Dante, Biyernes po ang Mister Palengke. Dito, kakanain natin at tanungin ang asking price ng pipinong puti at ng pipinong bakla. At meron din Sophia. Ate Ene, ma at magkano daw yung Sophia?
Ay, sampung uh, tawad, sampu.
Oh, yan, tinatawaran sampu. Sampu ang asking price. Ay, yung pipinong puti.
Ang pipinong puti natin ay sampu rin.
Sampu rin, bakla.
Ang bakla po ay twenty.
Ah, mas mahal yung bakla, no? Yan. Salamat. Ba't di ka, di ka kumakain?
Tapos na po.
Diet?
Opo, diet tayo, diet.
Nagka, nagkakainan kasi yung idol ko yun, no?
Kay Boss P M. Opo. Hanggang dose lang po.
Ma Totoy Mola, magkano yung ano natin yung patola?
Totoo lang, dose.
dose. Napakamura pero kaganda, no?
Baba, ano? Ganda yan.
Kaganda, no? Para yung, para yung finish yung, yung ano ng jowa mo, no? Kakinis, ano? Kaganda. Ay, yung upo natin na ganun.
Asking one hundred.
one hundred, yun. Mura, ano? Napakamura. Eh, wala ka.
Lahat, lahat ng pampahid, blood.
Wala kayong ano, bonito. Ito, may bonito. Magkano may bonito ngayon? Magkano yan? five hundred, yan. Ayan po si Totoy Mola. Medyo in love po siya ngayon. Nakakulay pula eh. Ayan. <laughs> Salamat, Totoy Mola. Kanina may natanong tayong sili. Para maulit natin sa iba naman, kung maganda, iba't iba. Magkano sili natin ngayon, Pauling? Ha? Oh, fifty. Ito, mas ma mas maganda kasi yung sa kabila. Ito hindi medyo, medyo maganda. Itong pipinong bakla mo.
Bente.
twenty. Ayan po si Pauling, isa po sa sexy at magandang sakadora, di ba, Totoy Mola?
Ah.
Saka ni Reyna ng dahon ng sili.
Reyna ng daan ng sili. Ayan. Ano, ano, ano ang alias niya? Reyna ng daan ng sili. Ano, yan, yan. Ayan. <laughs> Si, si Totoy Bibo, binigyan ng dahon. O yung kamote ni Madam Maymay uli. Madam Maymay. Ay, kamote, ano to, puti, di ba? Ito daw yung bagong, di ba? O, magkano yung ganyan isang bundle? three hundred fifty, isang bundle, thirty-five ang kilo. Kasi nga, ten kilo, three hundred fifty. Eh, yung Taiwan Sea nating malaki, magkano ngayon? four hundred fifty isang bundle dahil forty-five per kilo. Eh, medium, thirty per kilo. Eh, yung small, fifteen. Meron din siyang sampalok, ang dami. Sampalok, magkano na? Ayan yung sampalok, ayaw nang gumalaw sa presyo niya mula nung ilang linggo na, no? two hundred fifty dahil twenty-five per kilo, ten kilo siya, two hundred fifty. Yan. Salamat, Madam Maymay. Pumuputi kaya yata lalo. Ala, si Ate Sally ko, meron na rin sibuyo ba yan? Magkano yung asking price? Oh, five, kagaganda na. Ay, ang tigas, oh. Kaganda ng sibuyas, five hundred po isang burrito. Sigarilyas mo, magkano ngayon?
One four po ako eh, alam.
Tumaas na naman, ano? one four. Asking price lang po yun. Ano ang palaya to?
Ano po, Galaxy?
Galaxy ito, Galaxy, magkano asking?
sixty po.
sixty po. Ang asking ng ating ampalaya Galaxy sixty. Wala pang kumukuha. sixty per kilo, six hundred per bundle. Salamat, Ate Sally. Pero, tanong natin yung ano. Madam, magkano yung ganito natin kamatis ngayon? thirty medium kagaganda. Ano ito, Bisaya pa rin, ano? Yan. Sa nagtatanong ng kamatis, pwede kayo magbaksak dito. Dito kasi sila lang may, may mga ano, may kamatis dito sa kanila, kay Ma'am Ella, pati kay Boss, ano, kay Boss Ed. Silang tatlo lang yung may kamatis dito. Yan. Tanong natin yung ano, yung saluyot, pati ano, yung mais ito, may mais. Ito si Boss Marco. Boss Marco, magkano na yung mais natin?
thirty-eight.
Ano yan, dilaw? Yung puti.
Ha?
Yung puti.
forty-eight.
Ayan, ito po yung ano eh, yung...
Hi, fans.
Ayan. <laughs> Malakas po ang karisma nito. Ayan po yung kanyang tinda mais.
Dante, yung talong, tanim mo kay Talong.
Ito. Kanino ba itong talong? Ay, magkano itong talong?
one three fifty.
Oo.
Wala nang tawad para sa mga lab.
one three fifty. Ano paano yung uh, ano?
one thousand.
Ah, one thousand three. Oh, one thirty-five yan.
Dante, tanim mo kung magkano isang kuko.
Oh, magkano daw isang kuko?
<laughs> ocho times, ano yan, times twenty, ano?
Ari, thirty lang.
one sixty. Dati sandaan lang ah.
Ganda yan.
Di ba?
Mamaya pa.
Tumaas na rin.
Mabili yan, no? Panghalaya, panghalaya.
Oh, para rin palang gulay tumataas, ano?
Ilan ba?
Pero pag maraming, maraming nagpamanicure, kailangan pedicure, kailangan mababa din yan, ano?
Kailangan yung mga sungay mo dyan.
Oh. Ay, ay, ay. Ay.
Nakita mo naman, idol, yung itsura, yung maganda, ah.
Oh, eh, kagaling, oh.
Pare, para marker.
Ilan na yung nasugatan mo, ha?
Depende.
Depende daw. Oh, yan.
Basta sige
Ito po yung isang masipag, mabait na kagawad ng ating barangay dito sa ano, Cabanatuan City.
Yes!
Barangay Caudillo po. Yan, kagawad po natin. Tinaas pa yung ka konsehal, magkano ngayon saluyot natin?
dose, sampu.
O, dose, sampu. Yung ating talbos ng kamote. ocho, sampu sa bayabas.
Bayabas po, mura po bayabas. Wala, twenty.
twenty, napa, marami, marami ano.
Bumaba na po kasi.
Eh, yung okra natin.
Ay, mababa po yung okra, sampu.
Sampu rin yan. Medyo bumaba ang ibang gulay. Salamat, Kagawad uh, Ato ng Barangay Caudillo. Soon to be. Ayun na lang muna, soon to be. Okay. Dito, tanong natin yung luya. Tanong tayo ng luya. Yung tuyo, puro basa eh. Magkano yung maganda nating luya ngayon? Magandang luya, magkano? one eighty yun. Tumaas uli ang luya natin. Salamat. Ito may murang luya, oh, mura. Magkano po ngayon mura nating luya? six hundred. Sa ano natin? Sinibuyas ba yan?
Ito po,
Ayun ang sinibuyas. one one. Mahal talaga yung sinibuyas natin. Ha? Eh yung sa ating galyang?
three fifty po ito, maliit.
three fifty, maliit. Yung malaki niyan,
Ano po, five hundred.
five hundred. Salamat. Oh, dito ulit tayo sa Suprema Kalabasa. Ayun, ngayon ko lang din na tiyempo ang hindi kumakain sila. Madam Sir, magkano na po yung kalabasa natin? Good morning po. Ha?
Ito po, halagang thirty na po isang kilo.
Ano to, medium ba to?
Ah, small po.
Small, thirteen. Ayun, medyo umangat na, no?
Ito po yung big, sixteen.
Oo, medyo umangat na nga siya ngayon, no? Sa wakas. Kasi dalawa o tatlong buwan yatang pirmis, ano? Ngayon, makakabaw.
Yung medium namin, fifteen.
O, fifteen. Eh, medyo maganda ngayon ang presyo ng kalabasa. Saan galing yung kalabasa natin, sir?
Tawid dagat po yan.
Tawid dagat, yan. Sana nga medyo magdire-diretso kasi pinaka ano nito, thirty-five, di ba? Yung nabutan.
Pinakamataas po namin na benta dito, forty-two.
forty. Pero ngayon, alas kalahati pa lang, eh, no? Bumaba kasi ng todo, eh. Okay.
Babang baba.
Salamat, Madam Susan. Salamat, sir. Yan. Baka may gusto kayo shoutout. Ay, maririnig. Wag na pala. Wag na, wag na. Wag na. Baka, oh, baka marinig. Wag na, wag na lang. Ah. Shutdown na lang, shutdown. Boss Oji, magkano yung puso natin ngayon? Ano, taba?
one eighty.
one eighty. Yan, kagaganda ng puso sa banit, Boss Oji. Eh, yung ano natin, yung gabing galyang.
fifty.
fifty, five hundred per bundle. Salamat! Eh, kuya mo, tanong natin magkano yung kalamansi ngayon. Ito. Kuya mo, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
four fifty.
four hundred, napakababa. Ayan ang tumaas, ano? Eh, yung lagiyay. Wala, wala siyang lagiyay, eh. four fifty po, mababa po ngayon yung ating ano, ah, kalamansi.
Yan, mamaya maya konti.
Yung labong natin, kuya mo,
twenty-two po.
twenty-two. Yan, tumaas. twenty-two, salamat. Dito kay Sir Jan, no, meron siyang ano, bonitong ampalaya, pati patola ampalaya. Sir Jan, magkano yung bonito natin ngayon? Asking lang. three hundred, napakamura. Eh sa ating palot ito. <laughs> Na, ito, bumagsak ang presyo, naging sandaan, no? Patolang palikpik, nagmura. Salamat, Sir Jan. Ito may mani. Boss ninyo, magkano na yung mani? Dos, dos pag per kilo. Ah, seventeen. Yan, okay. Salamat. Ere, si aking ate Ine, may nakita akong mag ay, maganda yung pechay niya, Ate Ine, oh. Ate Ine, magkano na yung pechay natin ng asking price? Isang bundle.
twenty po.
two hundred, bali isang bundle, twenty per kilo, ten kilo kasi. Wala ka mustasa. Mas mahal yung mustasa ng konti, no? Ah, ganun din ba? Eh na, two hundred ang pechay. Ay, yung lagay natin.
Ay, eh, isang daan.
Sandaan, napakamura ng lagay, ano? Ano yung ano ni Kuya Bebot na ampalaya?
Palaya.
Ano ampalaya yun?
Bebot, magkano yung palaya?
thirty, three hundred. Ano ampalaya yan?
Ah, tercera po.
Ah, tersera mistisa, yan. Tersera nga lang ah. Siyempre, sa ating mais, magkano na po ate Aya yung mais? Yung, yung, yung puti natin ngayon.
Eh, pangit yung puti, oh.
Magkano? twenty-five ito.
O, dito po, forty.
forty. Dilaw yan, ano?
thirty.
Dilaw ano? thirty, forty.
forty.
Salamat, Ate Aya. Tayo sa kumpare kong John. John, ang dami mong talong eh. Nakita ko eh. Anong variety nito?
Eh, yung mga probelica yan.
Propelica, magkano asking price?
Eh, ninety, isang daan, ganyan.
ninety sandaan. Medyo angat pa rin siya. No? Eh, sitaw natin, anong, anong variety yun?
Eh, condom yan, condom.
Condor. Magkano Condor?
Ano yan, yung fifty-five, fifty, ganyan.
fifty-five. Medyo, eh, ang bumaba. Ano?
Condom yan, kaya ma mataas, oh.
Ah. Ah. Okay. Ala, inintay kita kahapon, ala ka.
Pare, happy birthday.
Inintay kita kahapon, wala ka.
Pare, hindi na ako umiinom eh. Itong pare ko na ito, ito. Pare, ito, oh.
Ah.
Ito, malakas inom ito.
Ala, eh, malakas niya.
Busy na eh, Bato de la Rosa yan.
<laughs>
Kamag-anak.
Bato de la Rosa. Ah, yeah, taga, okay. Dito, tanungin natin yung presyo ng gulay ba? Wala, wala si Sir eh. Si Sir kasi masipag yun, laging bumibiyahe para kumuha ng tinda nilang gulay. Ay, madam, naglilihi ka na. <laughs> Ganda. <laughs> Suwa yung inaano, nako. Pag naglihi ka sa suwa, maganda yung kakalabasan eh. Madam, good morning. Nasaan po si Sir?
Wala po eh.
Oo.
Tatanim ng tanglad.
Pasipag naman ng taong yun. Mag magkano po yung ka, ano natin ngayon? Ah, oh, four hundred, four fifty yung ating uh, patatas.
four fifty po, saka four hundred.
Yung sa carrots po,
Carrots po, five
five fifty. Sa sayote po,
fifty po, three fifty.
three fifty. Sa ating uh, repolyo,
four fifty po, saka five fifty.
four fifty. Naglilihi na ba? Tanong ko ito.
Baka mukha lang po nagili.
Oh, baka yan. <laughs> Okay, salamat madam. Kamusta na lang kay Sir? Ha? Napakasipag ng taong yan, ano? Di lang masipag, pogi pa, ano? Yan. Sir, ay, na, na, Sir, Sir Elmer, magkano na yung ating ano, singkamas?
Dati pa rin ako, forty-five.
forty-five. Hindi, bihira na magawin si ano dito na si Madam Lani, ano? Okay.
Tumana niya.
Uh, yeah, kasipag naman. Anong tinatanim niya sa ano?
Singkamas.
Oh.
Yan na lang ako sa tumana. Dito na lang.
Oo, kasipag naman, ano?
Mentos nga po.
Yan. Yan, si Madam Lani daw, nagtutumana. Singkamas pala kasi ang ano niya tinatanim. January meron na, magaganda yan. Okay lang yun, nako. Bibinggo sa singkamas sa January yan. Salamat. Ma'am, good morning, Madam Budget. Madam Budget, tanong ko lang magkano yung ano natin ngayon, bawang. Ito, ito kanso.
Alin po? five eighty po yung maliit.
five eighty yung maliit, yung malaki.
six ten po.
six ten. Bali, anim na kilo yan, ano.
Opo.
Ay, yung ganito ng sibuyas, sibuyas na imported na malaki na puti.
three eighty po.
three eighty. Sa ganito nating sibuyas na pula.
five twenty.
Ayan, medyo mura ang, ang pula natin.
Pamalas naman oh.
Maraming salamat. Para po sa mga bago natin followers sa F B natin at ganun din po sa subscriber natin sa YouTube. Ang ating palengke po, marami po kasi nagtatanong eh. Bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo, alas otso ng umaga. Marami na medyo mga sakadora dito. Nagdadatingan po ang mga gulay dito alas nuwebe, alas diyes. Yan po.
Sarado po tayo sa tanghali at sa hapon at sa gabi. Hanggang alas tres, alas kwatro lang po yung ating baksakan dito. Pag, pag, paggabi na po, madaling araw, sarado po tayo ha. Yan po mga kapalengke. Kailangan din pala natin sa nagtatanong ng sticker, siyempre dapat may sticker po tayo sa ating mga sasakyan para labas-masok tayo dito. Ngayon, pag wala kayong sticker, may, may babayaran naman kayong maliit na babayaran lang para makapasok. Pero mas maganda na rin po na may sticker tayo para dire-diretso po yung ating mga sasakyan. Okay. Pahabol po na update ito, may labong. Pero ano magkano na yung labong natin ngayon, asking price? Ang ganda ng labong yan, napakaputi oh. Kasing puti nito yan, oh. <laughs> Yung damit mo, kanang damit mo, yan, oo, oh, yun. Dito kay ano, ito meron kamatis, anong variety kaya ito? Boss, ito yung variety ng ano natin?
Yan, diamante.
Diamante, magkano yung asking price?
Na thirty.
thirty. Vizcaya pa rin yan, ano?
Kaya pa rin.
Yan. Bali kayo may tindang kamatis dito.
Kapit natin forty.
Oh, isa, dalawa, tatlo, tatlo lang yata kayo may tindang kamatis ngayon dito, ano?
Ah, bali hindi. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ayun, pito daw. Ayan.
Pito ang biyahero ng Vizcaya din.
Ayan, pito. Puro galing Vizcaya na.
Puro galing ng Vizcaya.
Okay, salamat Boss Ed.
Thank you, thank you.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.